Mga basag na tiles at natumbang mga poste. Ito ang iniwang pinsala ng isang truck sa kahabaan ng Second Road sa Barangay Quezon Hill, Baguio City matapos itong mawalan ng preno. Nangyari ito bandang alas 4:40 ng madaling araw kanina, August 21, nang biglang mamatay ang makina ng truck habang paakyat ito sa nasabing kalsada.
Nag-lock po ng kambyo. Naubusan kami ng hangin, hindi na ma-start, hindi na pwedeng mag-neutral. Kaya bumaba kami, kinalsuan namin. Yung kinalsuan namin, yung kalso, tinalon. Tatlong kalso yan, malalaki.
Nung inaayos na niya yung axle sana, umatras pa rin yung sa bigat siguro ng sasakyan, yung truck, umatras pa rin kahit may kalso. Kaya ayun, tinamaan yung poste ng Beneco.
Ayon sa 52 anyos na driver ng truck na si Harry, galing pa silang Bulacan at magde-deliver sana sila ng tiles nang maganap ang insidente. Dahil dito, nawalan ng supply ng kuryente ang limang barangay sa lugar. Pati ang mga kable ng mga telcos at DICT kasama ring nasira. Bagamat dismayado ang ilang residente, wala silang magawa kundi mag-antay habang inaayos ang mga nasirang poste.
Oo, syempre walang kita. Diyos ko, tingnan mo nga to. Mahina na nga yung laundry, wala pang kita.
Inaalam naman ng mga pulis kung overloaded ang truck na posibleng naging sanhi ng pag-atras nito. Humigit kumulang 18 tonelada kasi ang bigat ng mga tiles na laman ng truck.
Sa bigat niya, umatras pa rin kahit may stopper yung gulong.
Reklamong reckless imprudence resulting to multiple damage to property ang posibleng kaharapin ng driver. Tiniyak naman ng driver na makikipagtulungan sila sa Benguet Electric Cooperative para panagutan nila ang iniwang pinsala ng insidente. Nagdulot din ito ng pagbigat ng daloy ng trapiko sa outbound lane ng Naguilian Road, kaya pinayuhan muna ang ibang motorista na dumaan sa mga alternatibong rutang palabas ng lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.